Para masigurado kayong legit ang inyong mabili, andyan sa aking yellow basket. Ang daming nagtatanong kung ano daw ba ang legit na cream ng Yonan para sa ating may melasma, pekas, at mga dark spots sa ating mukha. So kung mapapansin nyo to guys, meron itong English title. So ayan, pag may English title, yan yung legit na cream. And then meron siyang pinaka yung makintab na sealed. And then meron siyang QR code na assign. So ngayon, bubuksan natin siya mga palalab. At para makita natin yung loob kung ang cream ba ay talagang original. So meron ako dito dating ginagamit. So ayan guys, oh. Ubos na siya, konti na lang, nakikita nyo ba? So konting-konti na lang. Pero ipapakita ko sa inyo para mas makita ninyo at malaman nyo kung legit ba talaga itong Yonan na cream na hawak ko. So guys, dalawa itong binili ko dahil nagkakaubusan nga lagi, lagi tayong nawala ng stock. So ayan. Oh. Siyempre, hindi tayo papayag na maubusan. So ayan guys, oh, nakikita nyo ba yan? Ayan. So ngayon, magbubukas tayo ng isa para maipakita ko lang sa inyo. So, yung mga gustong umorder, para masigurado kayong legit ang inyong mabili, andyan sa aking yellow basket. So, ayan o, ang laman. Okay. Buksan natin. O, ayan. So, ngayon, papakita ko sa inyo, maglalagay ako dito sa aking daliri. Guys, tingnan nyo. O, ayan. Ito yung legit na cream. So, hindi siya nalalaglag. O, ayan. Kung ito ay yung matubig at yan ay madaling malaglag, so, yan yung fake na Yonan cream. So, hindi siya malabnaw. So, ibig sabihin, ito yung legit na cream. So, ngayon, at gabi na rin naman, maglalagay na tayo sa ating mukha. Okay, lagi ko nga sa inyo sinasabi guys, ang problema ko dito sa aking mukha, yung hindi siya pantay na kulay. So, dito nagmumula yung aking brown na kulay. Ayan guys, so napapansin nyo ba? So, dito ako mas nagpo-focus maglagay. Yan. Yan lang natin. Ikalat lang natin guys. Ayan o, nakikita nyo ba yan? Yung brown-brown na yan o. So, yan yung aking lalagyan ng marami.
Napakaganda, napaka smooth lang niyang i-blend sa ating mukha. At kung kayo ay meron diyang mga tagihawat na pinag-iwanan, yung nangingitim-ngitim na tagihawat, yung ating peklat ng tagihawat, makakatulong sa inyo ito mga palalabs. Ayan, yung ilalim ng ating mata. Sa mga nagtatanong naman, kung pwedeng maglagay din ng Yunan kung gumagamit tayo ng toner. So, pwedeng pwede po kasi gumagamit po ako ng toner bago maglagay ng Yunan cream. So, ayan mga palalabs ko. Okay, nakita niyo ba yan, oh? Napakaganda. So, ayun. Good night, guys. God bless.